Ayan guys, good morning everybody. This is my green plant here in K S A guys. Ito yung unang bunga ng aking tomato. Nakita nyo naman, di ba? Nag-upload ako dati, maliit pa siya. And now, tingnan niyo siya guys. Mga two days or three days, pwede na siyang kainin in fresh. This is the another one. Ayan, pinag-, pinagkukunan ko lang siya ng mga sanga-sanga dyan. Dinidepend ko yung stem niya, baka mabali kasi ang haba niya. Very productive siya guys. Yung nilagay ko lang dyan sa puno niya is yung mga lanta na gulay. Wala siyang fertilizer or something. Ay, mataba siya, diba? Basta yung mga lanta na gulay nila. Yun yung nilalagay ko sa puno niya. Ayan, nag-success din siya. Pero yung iba, hindi siya, hindi siya mataba. Parang ano, yung isa. Mga kung ano-ano na lang yung nilagay ko guys kasi hindi man natin alam yung nature nila. Tsaka ito yung isa. Hindi ko na siya makita. Where are you? Ayan. Ayan. Ito yung kamatis nila, yung medyo maliit lang siya pero makapal yung balat. Kapal yung balat niya. Ito yung isa. Pero may mga kulisap siya guys. Pero alam niyo ba kung ano ginagawa ko? Naglalagay ako ng sabon. Nilalagay ko siya sa spray bottle. Yun yung sinispray ko kasi wala mang ano dito, di man natin alam yung bilihan ng mga pang-spray. So kawawa naman siya na nagbunga siya na maraming mga kulisap. Diba? Ayan, I'm so thankful guys na yung unang nagbunga, successfully talaga siya guys. Ayan, oh. Pwede na siyang kainin in fresh. O diba? Diba nakita niyo naman nag-upload ako ng kamatis, maliit pa yun siya. Yung isa, habang haba, mahaba talaga siya. Ayun yung isa, medyo pandak pero ang dami niyang bunga. Oh. Sa ilalim may bunga rin. Ayan. Watch out na lang yung iba guys. Ayan, thank you for watching guys. And updated naman tayo sa aking kamatis. At meron din akong natanim na isang kalabasa. There we go.